Papo muna kami ha. Ay, eh, kasi sagabal eh.
Wait lang, wait lang. I will cut my wings.
Wow. Grabe naman yung pamagic mo. Napakaangas. Ay, teka. Mga ka-vibes, ngayon, magta-try tayo ng ating Spicy Noodles Challenge.
Yes, and mga ka-vibes, ang pinaka-challenge dito is dapat ma-maintain namin yung mga aura poses namin habang kumakain ng spicy food. O girls, di ba? Kaya ba? Ay, and guys.
Carry yan!
Ang hirap.
Carry ba?
Meron man challenge na madali. Siyempre, mahirap talaga yan. Kaya naman, simulan na natin mga ka-vibes. Dali na. <laughs> Oh, ito na mga ka-vibes. Kita nyo naman, pulang-pula.
Kaya ko ba itong ubusin?
Well, okay na naman siguro kahit mga tatlong ano lang,
Let's try.
Parang natatakot
tatlong subo lang.
Wait lang, paano yung spice tolerance nyo muna?
ako.
Ako kasi, like, on a scale of 1 to 10, ako mga 10 being the most highest tolerance, ako 4.
Medyo mababa akin. Highest? Tangkad yarn.
Eh,
4. Ako siguro mga nasa ano rin, 4 to 5.
Mga 4. Hindi talaga ako tolerant. 4 to 5. Ikaw.
baba. Ikaw?
10 because I'm spicy.
Oo nga, pula-pula eh.
Kala mo lang.
Ako naman mga 11.
11.
O game, simulan na natin to.
Oh, cheers!
Cheers. Cheers.
Cheers!
Kain tayo mga ka-vibes. Okay, 1, 2, 3, go!
Guys, ang anghang.
Ay, aura po, aura po. Kayang-kaya pa rin, di ba?
Kaya pa.
Kaya pa? Kaya pa ba?
Ang anghang.
Pangalawa?
Ba't si Jamie? Ano nangyari kay Jamie?
Anghang, guys.
Ang anghang.
Meron? Okay, isa pa. Last two, last two. 3, go. Ang sarap nito sa nilagang itlog, oh.
Oo, yung ano, medyo basa pa.
Di ba? Malasado. Masa?
Yun, malasado.
Malasado, oo nga.
Grabing anghang. Aura.
Aura. Di ba?
Ang anghang.
Aura namin parang papula ng papula yung mga labi namin.
Oo nga eh.
Pati yung ipin.
Parang kinakabog na yung Kaya pa?
Ba't may tahimik dyan?
Nag-aura ako.
<laughs> Aura. Ah, na-aura pala. Oh, eto, last one na to.
Last.
Siyempre, survive na tayo nito. Last one na lang.
Uy, nagugulat ako sa sarili ko na kinakaya ko pa.
Kinakaya mo pa? Oo, you're stronger.
Ako din.
Hindi naanghangan talaga ako.
Ilang tolerance sabi mo kanina?
4.
Oh, di ba? Pero ngayon, kinakaya mo.
Siguro, pagkatapos nito, kailangan natin magbanyo lahat, no?
Ay, sakit. Ang sakit nun. <laughs> Ang sakit yun, ha? Paunti ng paunti sa'yo, ha?
Oo nga eh.
Maliit lang yung mouth ko.
Ba't yung akin malaki?
Kain.
Game. 1, 2, 3, go!
First bite, mukbanger yun. Yes.
Ang sarap!
Oh, aura pose.
So good.
Wow.
A few moments later.
Aura King or Aura Queen?
Napapawisan na yung ano ko eh.
<laughs> Oh, yung isa dyan, oh, naiyak na. Oh. Akala ko ba pirata ka?
Oh, isa pa, isa pa.
Hindi na, okay na. <laughs> Tatlo na, tatlo na, okay na.
Awat na, awat na.
Okay na, okay na. Okay, out.
Outro.
Ha?
Isa pa.
Oh, sige. Ah, matapang tong piratang to, ha?
Lumalaban. Umuubo na, lumalaban pa. Yan ang gusto natin.
Oh, ba't ang init dito?
Oh, uminit nga.
<laughs> Nagpapawisan ako.
Kaya pa.
<laughs> Pawis na siya.
Ano yung mainit na yung costume ko? Tapos, ang init pa na yung kinain namin.
Gutom na ako.
Oh, game. Oh, game.
Kaya pa? DJ Jella?
Kaya ba?
Ah.
1, 2, 3, go.
Mm.
Oh, aura pose. 1, 2, 3, go. Sarap.
High five!
Nice one! Nakasurvive tayo doon.
High five! High five! Grabe.
Actually, dapat tatlo lang eh.
Nakasurvive.
Ooh.
Pero nag-request pa si DJ Jaja ng 4 na subo daw.
Kaya nga.
Umabot pa ng level.
Muli mga ka-vibes, ito ang Ka-Vibes Recess with DJ Sigel.
DJ Chloe.
DJ ID?
DJ Jaja,
Kaya naman ano pang hinihintay nyo? Tumutok na sa
92.3.
FM Radio Manila?
your favorite music radio.
Ka-Vibes!
Bye!